Akala ko hanggang sa panaginip lang na ako ay iyong mamahalin. Salamat sa aking Poong Maykapal, ikaw pala'y bigay niya sa akin.
Mabay na yun.
Kailangan ko si Mariana ni Siya. Ini magkamulungi na
Yung anak.
Oh, yung walang sariling bahay, huwag kayo mawawala ng pag-asa. Pagkatapos ko rekisahin, Pedro Gil Residence at San Sebastian Residence, may mababakante dyan. Iaalay ko po sa inyo. Diyan po kayo mag-apply. Paano po? Eh, sure na taga Maynila kayo. Manila Urban Settlement Office. Punta kayo, bigyan kayo ng requirements. Submit nyo. Eh, paano nyo malalaman? Pag kayo kumpleto, isasama namin kayo sa raffle. Bubunutin namin yung mukha. Bubunot tayo. Niraffle po yung mga dumaan sa proseso. Eh, sa dami nila, bahala na ang Diyos. Sino ang tao. So, makakaroon sila ng equal opportunity. Kaya I am very close to them. It's part of I know how.
Akala ko hanggang sa panaginip lang na ako ay iyong mamahalin. Salamat sa aking Poong Maykapal, ikaw pala'y bigay niya sa akin.